You want to buy a television worth 100,000 pesos.
Example na, sir.
Nakikita niyo na? Nakikita niyo? Yeah.
Yes po.
If you pay in cash, the store will give you a 10% discount. Okay? Tapos, you also have the option to pay in 0% installments using your credit card for 2 years. Two equal payments every end of the year. Okay? So, what is the better deal if inflation is at 5%? Oh, ano yung mas maganda? Yung makakuha ka ng 10% discount now o yung magbabayad ka ng 50,000 pesos per year kung ang discount rate natin or inflation rate natin ay 5%? Oh, so paano natin i-analyze yan? So ito na mismo yung sinasabi ko sa inyo, no? You want to buy a television worth 100,000 pesos. You paid it in cash. The store will give you 10% discount. So kung ngayon mo siya bibilhin, magkano yung matitipid mo?
10,000.
10,000, no? So yung present value natin ngayon for option A ay 90,000 pesos. 'Di ba? 90,000 pesos. Pero kung gagawin natin itong yung 0% installment, no, at ang inflation ay 5%. So yung inflation yung gagamitin natin. Okay, so ang gagawin natin diyan, ano yung present value, okay? Ang rate ay 5%, ang N per ay 2, ang payment ay 50,000, 'di ba? Kasi yun yung installment natin na babayaran every year daw. Okay? So ang magiging amount niya for this year, ang present value niyan ay 92,970. So which will you take? Yung discount now or yung 0% installment?
Ako sagot ko, sir, kasi yung dapat kapag follow mo yung rules natin sa ano, dapat 90,000. Hindi mo dapat i-credit card yun.
Oo. Oo.
Pero kung may paggagamitan ka nung cash mo na magbibigay sa'yo ng mas malaking return, ima-monthly ko na lang kasi mas mapapalaki ko pa yung the rest or i-installment ko na lang kasi mas mapapalaki ko pa yung pera.
Oo. Oo. Kasi pwede, 'di ba, kung may pera ka na ngayon na 90,000 pesos, 'di ba? Pwede mo pang i-invest 'yon.
'Di ba? At pwede pa siyang kumita.
Kumita.
Tama yung ano nyo, tama yung analysis. Pero kung ano lang, which is kung yung deal lang na yan yung titignan natin, ang better deal ay yung to buy now, no? So, yun yung better deal. Pero tama kayo na kung itong amount na to, no? Kasi meron itong amount na to, kung meron ka na niyan ngayon, eh dito sa installment ay after 1 year ka pa magbabayad ng 50,000 eh. So pwede mo pang i-invest yan, yung 90,000. Eh kung i-invest natin siya sa ano, no, sa nag-earn ng Pag-IBIG, for example, na 7%, no? So 90,000 times 7% ay 6,300.
6,3.
Oh, kumita ka pa ng 6,300. Tapos, sa second year, 40,000 kasi mababawasan na to, ibabayad mo, 'di ba? Yung first installment mo na 50,000. So may 40,000 ka pang matitira times 7% nito. So 7 times 4 ay nasa 28.
2,8.
Meron kang extra income na 9,100 pesos. 'Di ba? So kung meron kang 9,100 pesos na kinita, tapos ito yung present value niyan. So pwede mong i-discount ulit to get the analysis for this one. So itong 6,300, kukunin mo yung present value niya, kukunin mo yung present value niya, at ibabawas mo dyan. Nakakaloka siya, no? <laughs> Nakakahilo yung, kaya ganyan yung mga ina-exam namin.
So bago tayo bumili ng kung anik-anik, <laughs> mag-decide tayo kung ika-cash o yan.
Ganyan. Oo. <laughs>
<laughs> Compute tayo dyan.
Nagko-compute-compute muna. Oo. So, just to be, gawin natin siya na in comparison, no, para makita natin siya. So, yung 6,300, kunin natin yung present value. Rate ng inflation ay 5% eh. So, 1 year,
90.
0, 6,300.
0.
Okay? So, 6,000 pesos. Oy! May humabol na isa. <laughs> Patapos na tayo. <laughs> Okay. Tapos, yung isa ay present value, rate ay 5% ulit. Ito ay 2,800.
Ay, sorry. N per ay 2, and then 0, and then ang future value ay 2,300. So, 2,086, no? Yan yung present value ng dalawa. So, dahil ito yung kikitain mo, so ibabawas natin siya sa gagastusin mo. So, kung yan yon, ayan. So, 84,000 pesos yung magiging comparison with the credit card installment plus investing in MP2 compared sa discount na 90,000. So, mas better na ngayon yung interest ay yung 0% sa credit card compared sa discount na may MP2. Ayan.